Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Marami na naman po natutuwa sa mga ina-update natin, sa mga pagpapakita po natin ng napakagandang mga picture nila Baby Theo, ni Alden Richards at ni Maine Faulkerson. Isa lang po ito sa dami ng mga kuha po sa aldubnation. Sabi ko nga po sa inyo, mahirap po talaga mag-react, mahirap po magkomento, lalo na po kapag ka ang nakakapanood ng mga video natin, itong mga Armain at mga main fanatics. Lagi silang may sabi na, nako, yan na naman, delulo. Alam naman po nilang AlDub tayo at hindi naman po po pwedeng ma- ma- mawala yung mga sinasabi natin. Si Bossing na po may sabi, di po ba, na may anak na o matagal ng kasal si Alden tapos nagre-react pa sila. Yung tipong kailangan mong ipaulit-ulit na iparinig para makumbinsi sila. Kailangan lagi mo tong iparinig para malaman po nila yung buong kwento. Ako natatawa na lang po <laughs> sa mga senaryo na lumalabas eh, sa mga komento. Pero okay lang po yan. Hindi po ba? Lalo na po pagka ang pinag-uusapan natin AlDub. Lalo na po yung mga pinag-uusapan natin about kila Menggay at kay Alden. Di po ba? Ito nga po, matatandaan nyo po ba ang unang McDo ni Menggay sa Santa Maria, Bulacan o sa Bulacan, na kung saan eh talaga naman pong dinumog ng buong aldubnation. Alam nyo po ba ng pagkatapos nun, siguro mga one week, nagbalik ang aldubnation doon. At may napo na po sila. May inalagay pong bata roon. At talagang masasabi mong cute yung batang inilagay doon. Yung poster po na, well, correct me na lang if I'm wrong kung sa bandang kaliwa po ba yon o sa kanan. Kaya nga sabi ko sa inyo, malamang dito sa magkokomento sa akin, malamang mabibilang lang. Malamang yung iba magsasabi, ay oo, Mister Destiny, alam ko. Pero siguro yung iba hindi. Di po ba? Medyo hati po kasi yung opinion nila. Hindi ko sinasabing maraming kakampi sa akin. Hindi ko sinasabing, kumbaga, makakakuha ko ng maraming simpatya. Di po ba kasi matagal na nga po yan. Hindi ko lang alam kung yung ibang mga mamis, mga titas, mga senyor na makakapanood nga po ng ina-update natin, makapagko-comment po sila. Pero patunay lang po yan mga ka-AlDub na meron po talagang bata.
Hindi po ba? Kaya nga po kampante ako, kaya nga po yung iba hindi na gaano nagre-react kasi alam nila na tama nga po yung sinasabi natin. Alam nila na kung saan nga po tayo yung wagi, tayo yung panalo. Sa, katulad po ngayon, di po ba? Wala pa rin reaksyon si Menggay. Hindi nagsasalita ang E A T patungkol nga po sa nangyari. Patungkol nga po sa interview ni Al, ni Toni Gonzaga kay Alden Richards. So, million nine viewers no. Siyempre, kahit pa paano, pinagpipiestahan na siya. Napakarami ng vlogger na nag ginagamit si Alden, ginagamit si Maine, at si Baby Theo, o yung mga vlogger pinagpiesta. Sabi ko nga po sa inyo, pag trending talaga, yun at yun pa rin po talaga yung ipopost nila. Biruin mo, one million views, ang bilis ay loob lang ng isang araw. Di po ba? Samantalang showbiz lang po yun. At si Alden Richards lang naman yung in-interview ni Toni Gonzaga. Pero napakabilis ng one million views. Tignan nyo yung, hindi ko naman sinasabi na walang followers si Toni. Eh, napakarami rin, four million, di po ba? Pero titignan nyo po yung mga video niya. Hindi lahat nanonood sa four million. Po ba? Kaya nga po yung iba nagulat na lang eh. Umabot agad. Ang bilis umabot. Depende po talaga sa ini-interview. Eh si Alden po yung tipo na talagang pinag-uusapan. Talagang masasabi mo na maraming marami ang nagmamahal. Kaya nga po ang bilis eh, no? Ang bilis ng feedback. Biruin mo, maya-maya umabot ng one million. Ulitin ko lang po mga ka-AlDub, ah. Ako hindi na po natin ginagamit pa si Alden para lang klaro. Kasi matagal na po tayo nagbibigay ng update kay Alden Richards at kay Maine Mendoza. Kaya kumbaga basag po sila sa akin. Hindi po nila pwedeng sabihin na keso ganito, keso ganon. Hindi po ba? Totoo naman po eh. Dahil kung ano po yung sabihin ko, kung ano po yung i-update ko rito, talagang one hundred one percent legit. Di po ba? Although yung iba, sinasabi ng iba, ganto ganyan. Ako, nagbibigay po tayo ng resibo. Nagbibigay tayo ng mga video na talaga mapapaisip po yung iba. Magbibigay tayo ng update na talagang napakasarap panoorin, napakasarap pakinggan. At galing naman po ito mismo kina Richard Faulkerson at Maine Faulkerson. Kaya nga po pag ako nagbibigay ng mga balita, kapag ako nagbibigay ng update, talagang tinitignan nila, naghahanap sila ng maliit na butas Para lang basagin tayo. Hindi po ba sasabihin nila, nako, ito na naman yung kulto. Um, bumanat na naman. Nako, ito na naman yung talagang ganito. Wala lang magawa, et cetera, et cetera. Di po ba? Paasa daw po tayo. Remind ko lang po ah, may mga mamis, mga titas, mga senyor na may kanya-kanya po kaming opinyon, may kanya-kanya po kaming paniniwala. May mga bagay-bagay po kasi na may video po silang hawak. Lalo na po, sabi ko nga doon po sa pumunta ng Cebu, sa event po nila Alden at ni Maine, hindi po sila naniniwalang walang relasyon si Maine. Walang relasyon sila ni Alden. Kaya nga po sila yung nagsasabi sa akin, push mo yan, Mister Destiny. Nasa likod mo kami, hindi ka namin iiwan, hindi ka namin pababayaan. Po ba? Kaya naandito kami lagi sa likod mo para suportahan ka. Kaya nga po kita nyo, kampante pa rin ako. Dahil alam ko marami pa rin po ang mga mamis at titas na nagmamahal po sa AlDub. Kaya nga nire-remind ko po, hindi ko po kailangan ng bagong viewers, bagong followers at bagong subscriber. Dahil alam ko lahat ng manonood sa akin, itong twenty twenty-three at twenty twenty-four, pambabash lang po talaga yung aabutin ko, yung pang-iinsulto, pang-aasar, di po ba? Yun lang naman talaga yung matatanggap ko. Pero para nga po sa mga mamis to eh. Sa mga mamis na naghahanap ng update, sa mga mamis na gusto po nilang malaman din kung ano na nga po ba yung mga kaganapan, kung ano na nga po ba yung pinagpepiestahan, di po ba? Kaya nga po yung KathNiel talagang pinagpepiestahan po nila eh. Pinupush nila na magkaroon ng love team sina Alden at si Kathryn. Ang daming ganto ganyan. Kita nyo naman po, no? Yung mga ibang vlogger talagang pinipilit idikit si Kathryn at si Alden Richards. Kaya yun, yun yung mabenta eh. Mabenta si Alden, mabenta si Kathryn dahil nga po sa issue. Tapos may mga sumasabit pa kay Andrea. O, matik na yan. Di po ba? Yan talaga yung literal na naghahanap ng viral. Naghahanap ng trending, tapos yun po yung ibabalita nila. Eh ako, hindi na natin kailangan pa mag-trending. Hindi na natin, o hindi na natin kailangan pa maghanap ng mga trending. Kasi dito pa lang kita na po natin eh. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.